Nga pala idol, galing pala tayo ng Sambat, bumili tayo ng balot. Tapos napadaan tayo sa Sabungan. Pero umuwi naman tayo kaagad idol. Ito idol, pauwi na tayo. Yan. Let's go. Ay, idol, pauwi na tayo. Ay. Stand ko pala idol. Stand ko pala idol. Buti may nagsenyas sa akin. Shoutouts kay Manong. Ganda dito idol. Oh. Shoutout kay Manong na nagsenyas sa akin. Naka-stand pala yung motor ko. Yan idol. Sarap mag-ride idol.